Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Kawikaan. Mahirap makakita ng mabuting asawa, higit sa mamahaling alahas ang kanyang halaga. Lubos ang tiwala ng kanyang asawa at saganang pakinabang ang makakamit niya. Pinaglilingkuran niya ang kanyang asawa habang sila'y nabubuhay. Pawang kabutihan ang ginagawa at di kasamaan. Wala siyang tigil sa paggawa, hindi na halos nagpapahinga, humahabi ng kanyang lino at saka ng lana. Siya'y gumagawa ng mga sinulid at humahabi ng sariling damit. Matulungin siya sa mahirap at sa nangangailangan ay bukas ang palad. Magdaraya ang pang-akit at kumukupas ang ganda, ngunit ang babaeng may takot sa Panginoon ay pupurihin ng balana. Ibunton sa kanya ang lahat ng parangal, karapat-dapat siya sa papuri ng bayan. Ang Salita ng Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang tao na sa Diyos ay may takot, ang maalab na adhikay sumunod sa kanyang utos, hindi siya magkukulang sa anumang kailangan, ang buhay ay maligaya at uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan ang asawa'y parang ubas na mabunga, bagong tanim na olibo sa may dulang ang anak niya. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang sinuman kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Sion, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, hindi na kailangang isulat pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyong ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad sa pagdating ng magnanakaw. Kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makaiiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng pagdaramdam ng babaeng manganganak.
Ngunit hindi kayo nabubuhay sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na yaon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng kaliwanagan, sa panig ng araw, hindi sa panig ng kadiliman o ng gabi. Kaya nga, kailangang tayo'y manatiling gising, laging handa at malinaw ang isip, di tulad ng iba. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito, ang paghahari ng Diyos ay maitutulad dito. May isang taong maglalakbay, kaya tinawag niya ang kanyang mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salapi ang bawat isa ayon sa kanya-kanyang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng 5,000 piso, ang isa na may 2,000 piso, at ang isa pa'y 1,000 piso. Pagkatapos, siya'y umalis. Pagkaraan ng mahabang panahon, bumalik ang Panginoon ng mga aliping iyon at pinagsulit sila. Lumapit ang tumanggap ng 5,000 piso. Wika niya, "Panginoon, heto po ang 5,000 piso na bigay ninyo sa akin. Heto pa po ang 5,000 pisong tinubo ko." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isa pong pinagpalang Sunday morning sa inyo pong lahat. And we've heard it. Napakinggan po natin sa binasang gospel na tayong lahat mga katiwala. We are but stewards. At napakaganda po kasi it reminds us of our reality in this world. Na talaga lahat ng meron tayo, blessings, talents, whatever, na sasabi na nating bigay lamang ng Diyos ay mga bagay at katotohanang ipinagkakatiwala lamang sa atin ng Diyos. So that means we are all accountable for them. Darating ang panahon we are to be accounted for or we will become accountable for these graces and blessings. And as stewards, siyempre, nariyan din yung katotohanan. It's either we are good stewards or bad stewards. Mabuting katiwala o masamang katiwala. And from today's gospel, malinaw. If there are, sabi nga, traits of a good steward, katiwala, ang isang malinaw lagi doon is yung pamumunga. That whatever blessing or grace God has entrusted to us, una, bukod sa ating pinag-iingatan, ito dapat pinalalago.
And somehow, yun yung tanong eh, how do we know if a grace or a blessing has grown? Usually, if it is something that hindi lamang nag-multiply, kundi more than just multiply, it becomes a grace not only for ourselves, but also for others. Yun ang maganda dito sa katotohanan ng ating faith. That whatever grace we have, if it grows, it becomes fruitful. And when it becomes fruitful, it becomes also a grace for others. And of course, kasama din sa katotohanan ito, we are always ready to offer it back to our Lord. Why? Because siya naman ang nagtiwala. No? Yung readiness, bahagi talaga yan ng katangian ng mananampalataya. That we're always ready to face our God and know, at lagi nating nasa isip and aware and conscious tayo that all that we have, you have to present it back to God. So, yan po ang katotohanan natin. We are stewards. So the question would always have to be, are we good stewards or bad stewards? Well, it's up to us na po. Kung alam natin na may mga biyaya tayong nasasayang, may biyaya tayong nawawala ng kabuluhan, well, then maybe it's time to change. Kasi the time will come, we have to face our Lord. And on that day, we shall be accountable for all these graces. So again, ito po si Bishop Junie saying, always be blessed and be a blessing.